Nah, nah, Mbak nah, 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 nah. hey, Lisa, hey, oh, Happy birthday, Happy thank, Happy thank you, mami. <coughs> uh -huh. thank you, Karimah, Idita, No, Kinda? Sir, sa birthday ni mo, sir. At ang sakuan. Sa... Napa, wala na. Atua sa GSO. Niya pangitaan si Ma'am Martha Igang. Saka sa dito, sir. Dili, no? Dama't yung kayo, yung kayo, madam gihanga okay. ko dito sa kwano'y Seaside. Pagsaat. Salamat kayo, dam. Na Ma'am Senior Jen. Na sana